Parehong nagkaroon ng papel sa 1986 EDSA Revolution sina Vice President Binay at Senador Gringo Honasan, pero sa halip na makiisa sa paggunita, sa Quezon nagtungo ang Bingo Tandem. Hindi raw kasi sila naimbitahan. Umaksyon si Ina Zara.
Habang ginugunita sa EDSA ang People Power 1, sa Quezon Province pinalipas ng tambalang Binay Honasan ang Pebrero 25.
Kami po ng ating susunod na Pangulo ay nagpasya na imbes na makipagsiksikan kami doon sa mga ilang personalidad at grupo na kung gugunitain namin eh, karamihan eh wala naman doon. Pinili namin na makapiling kayo ngayong araw na ito.
Maaalalang noong nakaraang taon wala si Binay sa stage kasama ng mga VIP at sa halip pinapwesto siya sa gilid ng entablado. Pero ngayong taon, sabi ng vice-presidente, wala na raw siyang natanggap na imbitasyon mula sa mga organizer.
Were you invited, sir?
<laughs> Sa mga invitation, naramdaman ko na eh, dahil sa mga nakaraang taon, hindi na binibigyan ng yung exact na yung paggunita.
Kilalang kritiko ni Marcos at abogado ng mga biktima ng human rights violations noong panahon ng martial law si Binay. Miyembro siya ng August 1 Movement o ATOM, habang si Honasan, aide-de-camp ni Juan Ponce Enrile. Siya ang nag-escort sa Nooy Defense Minister na magdesisyon nitong bumaliktad kay Ferdinand Marcos. Pero para kay VP Binay, okay lang na hindi maimbitahan kaysa makasama sa programa na ayon sa kanya ay hindi naman lahat ng dumalo ay totoong pinaglaban ang demokrasya.
Kabahagi pa naman ito ng Pilipinas. Nagkataon lamang na kami ay nasa labas ng Maynila kasi nakakalungkot eh. Malulungkot ka lamang, lalo na sa isang active participant na itinaya ang buhay. Yung iba dyan, nako, nangunguna pa sa entablado. Nung mga oras na yun, wala naman doon. Kasama pa nga nung rehimen na dapat palitan.
Limang bayan ang inikot ni Binay sa Quezon at sa kanyang pangangampanya muling naungkat ang isyu na dapat eksperyensadong lider ang susunod na pangulo at hindi gawing OJT ang pwesto. Natanong tuloy si VP Binay, hindi ba't kulang din naman sa karanasan si dating Pangulong Cory Aquino na sinuportahan niya noon?
Mas matindi ang kailangan ng isang mamumuno na magbibigay ng pagbabago. Ha? Na yun naman asawa ng isang asawa ng isang magaling na namuno, si Senator Benigno Aquino.
Hirit pa ni Binay kung ano ang magandang nagawa ng pagkakaluklok kay Cory, tila nabaliwala na raw dahil kay PNoy.
Nakakalungkot, 30 taon na, problema ng kahirapan, lalong naghirap pa tayo ngayon sa kasalukuyang administrasyon.
Mula dito sa Quezon, umaaksyon Ina Zara, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.